Ano pa piko Sa kamatayan ni Alvaro, sa ugat ng mga manggagawa, ay aagos ang dugong buhay. Dugong buhay! Nasisigaw na kamatayan lawa sa mga dilara. Don Damian! Maawa kayo sa kanya! Hindi ka makiusap. tao mo ngayon. Eh bakit ka dyan nakikiusap? Samantalang itong gumagapos ng alambre sa kanya. Lakas! Pwede mo siya kalagad! Mataba ka lang sa tao na kagapos! Tumag! Buwaya! Itaboy ang hapon ni Lantero! Ha? Aray! Lakas! Bukas mo na igawat ng kabatayan. Sa oras ng trabaho ng mga manggagawa. Sa gitna ng plantasyon. Isang tanawing hindi makalilimutan ng sinuman na magtatangkal lumabas sa asyendang ito. Kung hindi agad maililigtas si Alvaro, maaaring sa pahirap lang nila kasi mamatay siya. Kawawa naman ho siya, Mang Samuel. Yan ang inaasahan kong mangyayari. Ang kamatayan ng mga tao na nasa asyenda. O ang kamatayan ni Alvaro. Huwag mong sabihin hindi mo iniinda ang sakit, Samuel. Ang kamatayan ni Alvaro mong siya mong pinalaki at tinuring kang tunay na ama. Mayroong pa bang sa katuparan na isang paghihiganti? Isipin mo, Antero. Si Alvaro ay anak ni Don Damian de Lara. Na ngayon, sa harap niya ang mamamatay. At aagos ang dugo ng sarili niyang alak. Sa lupain niyang binamahal. Isang paghihiganti na mula sa impyerno. Lolo, ang ibig niyo sabihin, si Alvaro ay isa ring dilara? Nagising na ni Alvaro. Ang mga isip pa ng mga tao sa senda. Ang hangaring ko noon ay nagampanan na niya. Ano ba hanapin ko? Sa kamatayan ni Alvaro sa ugat ng mga manggagawa ay aagos ang dugong buhay. Dugong buhay! Nasisigaw na kamatayan lamang sa mga dilara. Elena! Tama lamang na makarting sa mga dilara ang katotohanan. Reak na bago makarting si Elena raon. Bangkay na siya gusto ko lamang madama nila ang hapdi ng aking bengkasa! Paking matapat na tagasunod mo ako noon, Samuel. Kayo na eh, hindi ko maalaman kung pagsisisihan ko ang pangyayari niya. Hindi ko matiis na di muling buksan ang silid na ito, Damian. Dahil sa estrangherong yan. Kung hindi pinatay ni Samuel ang ating anak na dinukot niya noon. Marahim ngayon ay kasing edad na siya ni Alvaro. dahil sa ating anak. Kaya ayaw mong alisin sa isip mo ang galit sa mga magkagawa. Hindi ba, Damian? Sa mukha nila, nakikita mo si Samuel. Naaalala mong ating anak. Ang kanyang kamatay. Hindi ba? Hindi ba? Rosela, malalim na ang gabi. Patulog na tayo.